Ang natutuwang baliw naman ay pinakita dahil ang mundo, ang araw pati ang buwan, may isang sayaman ang salapi ang hinintay, ngunit ang gintong buo ay
Crispin! Basilio! Asan kayo mga anak ko? Huwag niyo iwan si nanay! Nay, tignan mo ang layo ng bato ko. Ang galing mo, anak, pero tingnan natin kung matatalo ka ni Basilio. Kaya ko matapat At ako'y
kasalanan ay nawala.
Mahal na mahal ko kayo, mga anak ko. Huwag na huwag niyo akong iwan.
Sinasambit ng baliw, awit na walang laman, ulo mo'y maiiling, tatawagin mong hilaw. May isang baliw ba ang awit na alam?
Pedro, mga tao kayo.
Buong araw kong magkasal, sinungaling naman.
Lahat kayo. Bakit niyo ako sinira?
Sinong dakila? Sino ang tunay na baliw? Sinong mapalad?
Nay, tulong! Anak! Anak!
Sinong tumatak ng tagal?
Mga anak ko! <laughs> Kasama ko na kayo.
Iyong bang sinilang na ang pag-iisip ay di lubos o husto ang isip, ngunit
<laughs> Salamat, Diyos ko, mga anak ko, nandito pa rin kayo.
Sabi si Sisa, halimaw na siya!
sa pag-ibig ay tapos?
Hanapin!
Sisa! Sabi ka!
Ang kanyang tanging suot ay
Tapos na ang lahat. Tahimik na ang baryo. Wala na si Sisa.
Kaya nga!
sira-sirang damit
Hindi pa ako tapos. Babalik ako.
ang punit-punit, may binatang ang gayak, panay diamante at hiyas, ngunit oras maghubad, kulay ahas ang balat. Sinong dakila? Sino ang